Magandang umaga ulit sa inyo lahat, mga boss. Update pala tayo ngayon araw, mga boss. Mga railings pala natin dito, mga boss, is namasilyahan na pala natin yung lagi natin ginagawa yan. Namasilyahan na natin ng polytop yung pinakang pinagweldingan tsaka yung pinakang mga dugtungan natin. Para once na pininturahan natin is hindi halata yung pinakang pinagweldingan tsaka yung mga dugtungan natin, mga boss. Ayan, tapos nabuffing na rin natin yan, mga boss. Ayan, nalihan na. Pintura na lang yung kulang neto. Hanggang dun sa may kabila, pintura na lang yung kulang natin doon. Ayun, tapos itong pinakang parking area pala natin, mga boss, is ayan, naka-prepare na pala tayo dito, mga boss, para sa pinakang flooring natin, mga boss. Ayun, hinintay lang natin tong delivery ng semento natin. Kaka-deliver lang kanina. Mamaya after lunch, mga boss, is magbubuhos tayo dito ng pinakang flooring natin. Ayan. Ayun, ganito pala yung nangyari, mga boss, is bali pa-slope siya dito papunta sa may pinakang gutter natin. Ito nga pala, mga boss, yung space nung pinakang bakal natin, mga boss, dito is almost 60 by 60 yung pinakang space niya. Medyo malimit siya ng konti. Kasi nga ito is parking area. May fabricate din pala tayo na ito, mga boss. Yung pinakang extra na railings natin na ilalagay dun, mga boss, sa may bintana, sa may second floor tsaka sa may attic area. Bali, lalagyan natin ng railing yung mga boss kasi nga delikado dun. Isa open na open yung pinakang bintana natin doon. Itong area pala na to, mga boss, is natambakan na rin natin to. Ito, ganito na yung mangyayari dito sa side na to, mga boss. Hindi na to natin to sisementohin. Bali ito is lupa na lang to, mga boss. Bali siguro gagawin nilang parang garden tong area na to. Kaya magiging lupa na lang dito. Yung dito pala, mga boss, sa first floor natin, lahat ng wall natin dito, na-final na natin lahat ng wall, mga boss. Ayan. Ayan na yung kulay niya. Napati kisame natin. Ito na yung kulay nito, white. Tsaka hanggang dito siya, mga boss. Sa area na to. Okay na tayo dito sa first floor. Sa mga pintura natin, okay na tayo. Tapos itong tiles naman, mga boss, is iga-grout na lang natin to. Kitchen top natin, mga boss, is okay na rin. Ayan. Ito na yung pinakang kabuuan ng naging kitchen top natin, mga boss. Ayan siya. Grout na rin natin tong pinakang tiles natin dito. Tapos na-install na rin pala natin, mga boss, yung pinakang kitchen sink natin. Ganito yung nangyari sa kitchen sink natin, mga boss. Ito yung pinakang gripo niya. Okay na rin ito, mga boss. Working na rin siya. May tubig na rin siya. Ayan. So ulitin ko na lang, kapag nagta-tiles tayo ng pinakang kitchen sink natin, tinatiles muna natin ng buo yan, mga boss. Tapos pagkatapos natin i-install, tsaka natin i-actual tong pinakang kitchen sink natin, tsaka itong pinakang lutuan para saktong-sakto yung pinakang sukat ng lababo natin, mga boss. Tsaka natin gina-grinder.
Ayun, tsaka natin binubuksan yung pinakang magiging opening nung sa lababo natin pagkatapos nating i-tiles. Pero pinapatuyo muna natin mga boss yan at least 2 to 3 days bago natin i-grind rin tong pinakang tiles natin para hindi rin siya kumapak. Tapos ito yung pinakang gas stove nila ma'am. Ayan. Ayan, tingnan natin mga boss. Ayan. Bale, ito yung pinakang gas stove nila ma'am. Ayan. Double burner siya mga boss. Tapos yung pinakang hanging cabinet niya tsaka itong dito sa baba. Ayun, pinafabricate na rin pala yan mga boss. Bali, modular na aluminum nga yung pinakang cabinet natin ito. Hindi pa lang natin alam kung kailan mai install. Ayun. Tapos yung sa toilet pala natin dito mga boss. Ayan nga. Last video ko ata. Ayan, natapos na rin natin yung pinakang sa wall natin mga boss. Okay na rin tayo dito. Tapos yung pinakang flooring natin. Ayun, nagkulang lang yung ulit yung pinakang tiles natin mga boss. Kaya hindi pa to tapos. Bali, itong side na lang naman na to mga boss. Itong area na lang na to, siguro mga 5 piraso na lang na tiles to. Mamaya bibili sila ma'am ng kulang para dito sa tiles natin para makumpleto na rin natin dito mga boss. Dito mga boss sa second floor, ayan, nag-start na pala tayo mga boss maglinis na itong pinakang floor tiles natin. I-grout na natin to ngayon mga boss. Pati yung dito mga boss, ayan, nalinis na natin. Bali, i-grout na natin to ngayon mga boss. Ay, itong buong second floor mga boss. Ayan, ito na yung nililinis natin para i-grout. Ayan, hanggang doon yan mga boss sa may pinakang kwarto natin doon. Tapos sa itong pinakang toilet natin mga boss, grout na rin pala natin to. Ayan, nag-grout na rin natin yung mga tiles. Tapos yung dito pala mga boss sa may terrace, ayan, lilinisin na rin natin to mga boss para sa grout natin. Tapos nailagay na rin pala natin to mga boss, yung pinakang ilaw natin dito sa pinakang top na itong poste ng pinakang railing natin mga boss. Hanggang dito mga boss, ayun, nailagay na rin natin. Ayan, okay na rin yan mga boss, working na rin yan. Tapos itong pinakang wall lamp natin, nalagay na rin natin dito mga boss. Tapos itong pinakang pin light natin dito mga boss. Ayan, bali tatlo yan mga boss na pin light. Okay na rin yan, nalagay na natin.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We Heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Mga boss, start na pala tayong mag-flooring dito sa may pinakang parking area natin mga boss. Ayun, the same pa rin nung dati mga boss. Nilalagay muna natin yung area ng mga boss ng mga graba. Yung pinakang area natin bago natin buhusan. Tinreatment na rin pala natin ito mga boss ng Solignum. Ayun, inisprayan natin ng Solignum itong buong area para at least is, ano, may anti-anay siya mga boss.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Ayun mga boss, magandang hapon sa inyong lahat. Ayun, silipin natin ulit mga boss yung natapos ng tropa. Yung pinakang parking area pala natin mga boss, ayan, na-flooringan na pala natin to mga boss. Ayan, sir. Ano rin pala to mga boss, itatiles din natin tong pinakang parking area. Ayan, yung ratio pala ng halo natin dito mga boss is 1, 2, 3. Ayun. Yung dati nating halo kapag nagbubuhos tayo sa slab. Medyo ano kasi pa ito mga boss, medyo bubuhat to ng medyo mabigat kasi nga ito ay parking area. Kaya yung halo natin is the same ng kapag nag-i-slab tayo mga boss sa second floor. Balita tiles na lang natin to mga boss once na dumating na yung pinakang tiles natin.
Tapos yung dito mga boss sa second floor is natapos na pala natin mga boss i-grout. Ayan, kung makikita natin mga boss is ayan. Ito na yung design ng pinakang tiles natin. Ayan, ito na yung buong loob mga boss. Ayan. Maganda na yung kinalabas niya. Kung makikita natin mga boss, yung tawag tiles natin is maganda siya. Ayan, medyo glossy siya ng konti. Medyo malinis na dito mga boss. Ito yung pinakang master bedroom natin. Tapos yung dito sa may hallway, okay na rin tayo dito mga boss. Ayan. Na-grout na rin natin to mga boss. Ayan. Ang kulang na lang pala natin dito mga boss, na i-grout is itong pinakang isang room dito. Bali ito wala pang grout. Naubusan tayo ng grout mga boss, pero ayan, may dumating na tayo na grout, binili ni ma'am tsaka ni sir kanina. Ayan, ito na lang yung i-grout natin mga boss. Ayan. Tapos yung pinakang wood planks natin mga boss dito papuntang attic area mga boss. Isa yan na. Na-actual na natin to mga boss kanina na naikat na rin natin to yung kasi sobra ng konti. Ito kasing planks natin mga boss is pantay lang dito sa may pinakang side na itong hagdan na to. Kaya binawasan natin ng konti. Tapos itong dalawa na to mga boss, hindi pa natin nasasalpak kasi nga yung pinakang wall natin dito is hindi siya pantay kaya hindi siya maisalpak. Bali babawasan natin yun mga boss bukas yung pinakang semento para pumasok tong pinakang wood planks natin. Tsaka yung isa dun mga boss, ayan, hindi rin siya pantay. Pero totally is okay na yan mga boss. Ayan, ito tornilyo na lang natin to mga boss. Ayan, kompleto na. Tapos yung eto nga, etong pinakang stair din natin dito mga boss. Ito kasi mga boss ang nangyari dun sa mga nakakasubaybay, itong pinakang flooring natin dito is nakaslope papunta dito sa side na to, tapos yung dun sa baba is nakaslope din. Kaya ang nangyari, ito mga boss, itong step na to isa is napakataas na niya. Kaya ang mangyayari mga boss is i-reduce natin to lahat mga boss. Bali, parang papalitadahan natin to ng bahagya para mahabol natin yung pinakang size talaga nung hagdan natin. Ayan, ito kasi yung nangyari mga boss, yung pagdating dito sa dulo. Ayan, ayan na yung isang step na to is napakababa na. Kaya iaangat natin to lahat mga boss hanggang dun sa may pinakang taas para mahabol natin to mga boss, yung isang step na yan. Ayan, yung mataas na yan na step para mahabol natin. Bali, papalitadahan natin to ng bahagya. Ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ingat na lang tayo palagi mga boss, and God bless sa ating lahat.